Samantala, patuloy po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang C M N Pilipinas na papakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Lunes, ika-anim na araw sa buwan ng Enero. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa karagdagan pa nating mga balita, ilang mga senador naman ang nagpahayag ng pagsuporta sa naging desisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na i-reorganisa ang National Security Council, kasama na rito ang pagtanggal kay Vice President Sara Duterte at silan pang mga naging pangulo ng bansa sa listahan ng mga miyembro ng National Security Council. Gaya ng dating Pangulong si Duterte at ng dating Pangulong si Gloria Macapagal Arroyo. Sabi nitong si Senador Francis Tolentino, prerogative ng sitting president at nasa diskresyon ng Pangulo ang national security definition. Dapat daw hindi ito ang national security na alam ng marami. Saklaw raw dito ang foreign relation. Saklaw din ang economic, social security at ano paman. Kaya kung ano man ang piliin o sino man ang piling magbibigay sa kanya ng mga paalala o mga payo, gaya sa usapin ng foreign policy, legislation, domestic at internal security policy, talagang ito ay nasa sa kamay lamang ng Pangulo. Matatandaan noong Biyernes ang Palasyo ng Malacanang nag-anunsyo na magkakaroon ng reorganization ng National Security Council sa pamamagitan ng Executive Order Number eighty-one na nilagdaan noong December thirteen Executive Secretary Lucas Bersamin. Layunin ng reorganization ang streamlining ng membership ng National Security Council para daw maging mas angkop ito sa mga nagbabagong challenges ayon pa sa Executive Order. Ang pagkakatanggal kay Duterte mula sa pagiging membro ng konseho ay bahagi raw ng reorganization ay long overdue, ayon naman kay House Assistant Majority Leader at Tingog Party List Congressman Jude Acidre. Ang kumukontra lamang sa ginanap na reorganization ay ang mga kaalyado ng mga Duterte, gaya ng dating Presidential Legal Counsel Salvador Panelo. Ill-advised daw ang pagkakatanggal kay Vice President Sara Duterte sa dating Pangulong si Rodrigo Duterte.
Samantala, ang reorganization ay naganap naman sa habang nagkakaroon ng uh, pamainitang relasyon ang kampo ni Pangulong Marcos at ni Vice President Duterte, kung saan mismong si Sara Duterte pa nga ang nagdeklara sa publiko na may kinontrata na siya para patayin ang Pangulong si Ferdinand Bongbong Marcos Junior, asawa niyang si First Lady Liza Araneta at si Speaker Martin Romualdez. Matatandang si Marcos at si Duterte ay magkasamang nanalo sa Team Unity noong May twenty twenty-two. Pero nagkaroon sila ng falling out noong nakaraang taon matapos matuklasan ng mga kongresista ang confidential fund na tila nalustay ni Vice President Sara Duterte. Bunga nito, tumanggi ang mga kongresistang maglaan muli ng confidential fund sa Office of the Vice President at sa Department of Education na dating pinamumunuan ni Sara Duterte. Sabi ni Senador Sherwin Gatchalian, ang kasalukuyang sitwasyon ang maaring nagtulak sa Pangulong i-reorganize ang National Security Council. Kasama na rito ang pag-alis kay Sara Duterte sa listahan ng mga miyembro. Binigyang diin ni Gatchalian na habang ang Pangulo ay kinikilala ang kahalagahan ng mga kaalaman ng iba't ibang mga naging Pangulo ng bansa at naging Vice President of Security Matters, alam daw naman natin ang totoong sitwasyon kung bakit tinanggal ang mag-amang Duterte at ang dating Pangulong si Gloria Macapagal Arroyo. Ito raw ang talagang maaaring dahilan kung bakit nagkaroon ng reorganization sa National Security Council. Ang mahalaga raw, ang kasalukuyang miyembro ay makapagbibigay sa kanya ng mga tamang payo, napapanahong payo para magkaroon ito ng tamang desisyon para sa bansa. Sabi naman ni Congressman Acidre, suportado niya ng buong buo ang desisyon ni Pangulong Marcos na tanggalin ang mag-amang Duterte sa National Security Council. Ang hakbang na ito ay matagal na raw dapat ginawa. Wala raw puwang at hindi dapat miyembro talaga si Duterte sa National Security Council matapos nitong magsagawa ng direktang pagbabanta sa buhay ng Pangulo, unang ginang at maging ni Speaker Romualdez. Sa kasalukuyan, sabi ni Acidre, maliwanag namang si Sara Duterte ay isang clear and present danger sa seguridad ng bansa. Hindi rin naman pwedeng itanggi ni Sara Duterte, public record, na si Vice President Duterte nagsagawa ng direktang pagbabantang ipapapatay niya ang Pangulong si Ferdinand Marcos. At nagkwento pa nga raw ito na may kinontrata na siyang isang hitman o assassin para barilin ang nakaupong Pangulo ng bansa, ang asawa nitong si First Lady Liza at si House Speaker Martin Romualdez. Sabi pa ni Congressman Acidre, Ang ganitong mga aksyon at mga statement ay hindi raw pwedeng itatwa o itanggi na ang posisyon ngayon ni Sara Duterte isang clear and present danger sa seguridad ng bansa. Ngayong wala na si Duterte sa National Security Council, mas secure ang buhay ngayon ng Pangulo at ng kanyang pamilya. Ang mga nakakaalarmang rebelasyong ito, ang pagkakatanggal kay Sara sa National Security Council ay isang logical at mahalagang hakbang para protektahan ang integridad ng governance ng bansa at masiguro ang kaligtasan ng mga lider nito. Dahil sa ngayon sa totoo lang, si Sara Duterte raw naman bilang Vice Presidente ay hindi naman maituturing na relevant o mahalaga ang responsibilidad nito sa pagiging miyembro ng National Security Council, sabi naman ni Executive Secretary Bersamin. Magkaganon man kung kinakailangan talaga ang expertise kung meron man si Sara Duterte sa National Security Council. May kapangyarihan naman ang Pangulo na dagdagan ng miyembro nito o mga advisor. Sa ngayon, ang National Security Council ay binubuo ng Pangulo bilang chairman. Kasama rin dito ang Senate President, Speaker of the House of Representatives, Senate President Pro Tempore, tatlong Deputy Speakers na ide-designate ni Speaker, at ang majority at minority leaders ng Senado at ng House of Representatives. Matatandang nung nakaraang taon, si Sara Duterte sa isang Zoom press conference ay nagdeklara na may inarkila na raw siya o kinontratang hitman para patayin si Pangulong Marcos at ang kanyang asawa. Ganon din si Speaker Martin Romualdez.